Ito ang pinggan ninyo doon.
Uy, sarap sarap. Oo, yan. Nasa na.
Opo, kain na. Sige na, salo ka na sa kanila.
Asim.
Asim.
Kain na, sumabay na kayo siya.
Ay, sarap.
Hindi man nakabuka, Papa.
Ah, hindi ba bumuka maigi yung iba? Sarap.
Mm.
Kain po.
Nakikain na po.
Mm.
Ang matanda.
Mm.
Mm, pati mga bata. Salo, dali.
Nagutom na po.
Wala tayong pampukpok pala.
Gulok.
Kain na! Dali! Alisay! Tikman mo lang.
Ate, Ate Say, dali, dali, masarap.
Ah, dali oh. Para makita ka lang doon sa aming ano.
Man, pex man, ako magsasabi sa'yo, masarap.
Sarap.
Ako gagawa sa'yo.
Oh my God.
Mm.
Luto ito, hindi kagaya ng gawa ni ko.
Oh.
Wala tayong pamalo.
Masarap to, Ate Say, tikman mo lang. Promise, luto naman ito.
Mayan ang ina. Ito ang ina, ano kagabi nung guest doon sa dulo.
Bawal sa akin din suka, mahalang to.
Hindi naman gaano.
Sarap.
Ganin.
Tikman mo lang.
Hmm, sarap.
Opo.
Sarap, pwede pang pamaypay.
Mm.
Kunti lang ha.
Sarap, no?
Mm-hmm. Sarap mo.
Hmm.
Sarap.
Tumalang ha.
Mm.
Ayan, eh, dali.
Ano yung mahalang?
Ito.
Mm, girl.
Garlic. Mm.
Mm.
Oh, ito, pwede na rin kainan dyan dyan, oh.
Bepe nga.
Hmm?
Sarap.
Oh.
Sarap.
Kainan na.
Bawang.
Pinggan na yan, di ba?
Mm.
Galing.
Sarap.
Bawal kaya to sa akin?
Magaling. Mga ako bunso niyang kaunting soft drinks.
Hindi naman siguro.
Kasi malasado.
Nga. Magusto
Sarap.
Ang sarap ng garlic,
na.
Sarap to.
ang lutong.
Mm.
Di, ayun pati sa'yo. Kuha.
Hindi, okay na sa akin isa.
Ang sarap!
Kamabaguhan ka baga.
Ang si Nini, oh, ganado. <laughs> Talo si, talo si ate, ah.
Sige, salo kayo. Salo nga silang tatlo.
Oh, laki kain, baby, ah.
Nasaan yung isa?
E paano naman yung maliit naman si John John man, di pa
Tulog.
Tulog.
nagkuha ng maraming dahon.
<laughs> Sarap.
Oh. <laughs>
Ay, iyan.
Subok.
Try lang.
Mm.
Suka.
Mm, wow.
O, kanin pa kayo? Kanin pa kayo?
Ba, pahinga pa ako.
Kanin pa. O, sige, dali.
Hingi kanin.
Wow, nagbalat na si Siyo ng kanya.
Okay, sige, wait lang. Nagsasarili na si Siyo. O, kanin pa daw.
Boy, ubos na ang kanin dito.
Nakiagaw na, nakiagaw na
O, ayan.
Gusto ko pa?
dito.
Ya, ito, ya, ito.
Mm.
Mga bata. Mama.
Mm, sarap. Ano tayo, masarap na.
Ay, masarap to.
Mas masarap ito.
Mm-mm.
Ah, mas bet mo yung isa.
Mama.
Sa amin ta parehas eh.
Ang kapis?
Kapis.
Kapis ba?
Mm, mm, kapis.
Mama.
Alam ko.
Hala, kain kayo. Kain natin. Subong kanin. Hmm, dami na kain oh.
Ay, masarap nga pala pag inihaw.
Oh, diba? Ayun pa tayo.
Mm, ano, ano.
<laughs> Mm, ko.
Kap.
Marami kasing bawal sa akin. Loaded ko yung dalawa. Thank you.
Sige.
Sige, sige.
Mm, sige.
Bye.
<laughs>
Sige po.
Sige po.
Parang siya anak din, oh.
Hmm.
Hmm.
Wala nang cook.
Ano?
Ma. Kunti lang. Ah!